Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Ngayon guys, gusto kong talakayin itong um, vlog na to tungkol kay Jacquelyn. Uh, matagal na to guys yung vlog ni Kalingap RAB nito, uh, mga almost two years na rin siguro, kaya one year and a half ago. Si Jacquelyn guys, isang, yun nga yung isang bata na natulungan kasi uh, bata pa lang sila ay ano, mar- marami na silang naranasan na kahirapan. Yun naman talaga ang story sa ating mga kababayan, di ba guys? So, sa, um, nag-decide akong mag-vlog, mag, uh, uh, reaction video sa kanya uh, dahil nga may narinig ako na siya nga ay uh, may balita sa kanya na life-changing. Not in a good way either, guys. So ngayon, uh, yun napag-isipan ko guys kasi parang na-guilty din ako dahil nga parang yung ginawa ko mabuti para sa kanya ay uh, naging parang hindi maganda ang turnout. Kaya parang sana kung hindi ko na lang siya binili ng ganito. Ganon yung ganon. So ngayon guys, um, ipapa, ipapakita ko sa inyo guys kung um, yung mga highlights uh, sa mga vlogs ni Kalingap RAB um, para makita nyo lang ang kanyang ang beginning ng kanyang buhay at hanggang matulungan sila ni Kalingap RAB na magkabahay. Tapos guys, at uh, i-add ko dito towards the end yung nabali, may nabalita tayo sa kanya sa vlog naman ni uh, ano ni uh, Super Mac. Kasi si, si Super Mac guys ang nag-scout kay Jacquelyn. Uh, alam ko yung mga matagal na sa Kalingap guys, alam ko kilala si Jacquelyn, kilala ang storya niya, istorya niya. Dahil ito guys, ang batang ito talaga ang super sipag niya, super bait niya sa kanyang kapatid, sa kanya, sa kanyang mga lolo, lola. At uh, at the same time guys, Uh, siya yung ano yung I was hoping talaga na uh, mat, i, nag-offer pa rin ng na, din ng scholarship para sa kanya si Kalingap RAB at tut, at uh, tutuloy sa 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 ano niya, 'di ba, sa church, yung may, 'di ba may mga dorms doon sa church ni Kalingap RAB yung bago. Sana nga uh, doon ang kanyang papunta. Kaya lang nga 'di ba, hindi pa naman siya uh, tapos ng high school. So yun guys, every once in a while guys, meron tayong update kay uh, Jackie uh, from Supermax uh, Vlogs. Uh, kasi after natapos na yung pabahay, syempre, uh, move on na sa ibang pabahay si, si Kalingap RAB. Pero si um, Supermac ang talaga ang nag-scout at nagpa-follow up kay Jackie. Yun nga guys, ang um, ngayon guys, bago tayo mag ano, mag um, bago ako magbigay or bago ko pakita yung uh, news sa uh, vlog ni uh, Supermac, gusto ko lang guys nyo makilala si Jacquelyn, kung saan siya nagmula at hanggang, hanggang napabahayan sila. So, uh, tingnan mo, mag-reminisce muna tayo guys sa story ni Jacquelyn. At kayo, alam ko guys, kayo ay talagang um, Ma maawa sa batang ito talaga at tayo ay talagang uh, magagalak din na natulungan sila ni uh, Kalingap RAB at na-scout ni Super Mac guys. So uh, panoorin muna, muna natin ito. Uh, short ano lang to reaction video guys kasi um, gusto ko lang talagang uh, mag-comment sa balita nga na nabalita nat na balita natin. Ito guys.
Video na ito ay matutunghayan nyo ang buhay ng isang pamilya na halos mapaiyak kami sa sobrang awa. Isang lola na bulag na may dalawang apo na naiwan ng kanilang magulang dahil naghiwalay. Siya si Jacquelyn na kahit na babae, lahat gagawin kahit anong trabaho, kahit pa ito'y panglalaki. At mas lalo nga kaming naawa sa mga sinabi ng kanyang lola. Bakit ka na umiiyak po?
Ah, hindi ko akalain na kayo ay magbigay ng pera. Kami po yung napakahirap na maigi para humawak ng kahit kaunting pera.
Oo nga, anong gagawin niyo dito? Ba't tinatabasan mo?
Tatamnan po ng palay sa kagulayin.
Palay sa kagulayan.
Opo.
Nag-aaral ka, hindi?
Nag-aaral po.
Sipag mo naman. Saan ka natutong magtabas? Ano ka, babae, lalaki?
Dito lang.
<laughs> Panlalaki yung trabaho ay. Galing nito ni. Ano pangalan mo ni?
Jacquelyn po.
Uy, si Jacquelyn. Ang apelyido mo, Tapia. <laughs> Jacquelyn. Si Jacquelyn po andito. Ilan taon ka na yung ano, Jacquelyn?
fourteen po.
fourteen? Eh di, anong, anong grade mo na?
six.
Grade six. Na, na-late ka? Na-late?
Nagbagsak.
Yung magulang mo, Jacquelyn?
Nasa Batangas po yung nanay po. Si Papa po nasa Batangas, si Mama nasa Lucena.
Bakit, bakit nandun sila? Di mo kasama?
Naghiwalay po.
Ah, naghiwalay. Eh di, kayo no...
Opo.
Ibig sabihin, tumitira ka na kay ano? Kay lola mo? Ah, sino, si lola mo na rin nagpaparal sa'yo?
Opo.
Sa kabila ng pinagdadaanan ni Jacquelyn, ay kitang-kita pa rin ang kanyang pagiging masayahin.
Kahit ano.
Hindi hadlang ang kahirapan para siya'y magpursige at magpatuloy. Kaya naman sa aming pagpunta ay dala ko ang mga pasalubong na kahit papaano'y magpapasaya sa kanya.
Dito kasi anong pasok mo? Ayan, may gatas. Oh, Dutch Mill. Ay, grabe.
That's me. Nga, alam kong marami sa inyo ang natuwa sa ipinakitang karakter sa atin ni Jacquelyn, sa kanyang pagiging masayahin, masipag, at napaka-inosenteng bata.
Ha? Hmm, gunting ko to.
Kulay pink ay.
Kaya naman sa aming pagbalik ay dala namin ang ilang gamit na kanyang mapapakinabangan sa kanyang pagtatrabaho at sa kanyang pag-aaral. Nagkaroon rin kami ng kaunting salo-salo sa harapan ng kanilang tinutuluyan. At lalo nga kaming napabilib ng batang ito sa kanyang sipag na pagtulong sa kanyang lola at lolo. Dahil tumutulong rin pala siya sa paggawa ng maliit na kubo na kanilang lilipatan sa pagdating ng tunay na may-ari ng kanilang tinutuluyan sa ngayon. Isang sorpresa naman ang ating hatid para sa isa pa nating tinutulungan na si Jacquelyn. Dahil sa tulong ng K O S ay makakabili na tayo ng lupa para sa kanya at sa kanyang pamilya na pagtatayuan ng ating pabahay. Halina mga kalingap at samahan niyo kaming sabihin kay Jacquelyn ang napakagandang balita.
Parating po.
Nay, gusto niyo pong makita yung lote na bibili namin sa'yo? Ay, makita na pati.
Sa, sana nga, sana nga po makita ko.
Ma, ano, makapa.
<laughs> Opo.
Meron po kasi kaming sorpresa para sa inyo.
Ay,
Yun nga po yung lupa. Nakabili na po kami ng lupa.
ah, salamat naman.
Kaso na, lalagyan ka namin ng piring.
Ay, teka po, magasuot muna akong damit sa bahay. Ta, punta
Ah, bihis ka. O sige, bihis na po.
Kuya Rab, salamat po sa lahat ng tumulong sa amin para makagawa ko ng magandang bahay. <laughs>
Yan. I-make over po natin si Jacquelyn since malapit na po yung, nalalapit na po yung kanyang graduation sa twenty-seven daw po. So, ah, uh, pinasundo ko po siya kay Supermac. Ayan, sinabihan ko po si Supermac na pumunta dito.
Uh, dito po tayo muli. Magandang araw po sa ating lahat at talagang palagi pong maulan dito sa lugar na to. So, silipin po natin yung bahay na pinapagawa po natin. Ganda, no?
Grabe, ito na yung pabahay mo.
Oh.
Ang bira, bro. Talo pa yung bahay namin.
Wow!
<laughs> Hindi nga, ang gaganda mo naman, ang laki, oh.
Uh, iba sa, ano, no?
Grabe.
Sa personal.
Iba sa personal, tsaka may balcony, may terrace.
Balingoy po.
Balingoy, anong ginawa mo dito?
Oh. Ibibinta po yung natira.
Ibibenta mo ito? Ah, ito po mga kalinga po. Kanggus! Kamu, ah, kanggus? Kamuting kahoy? Kamuting kahoy. Ah, nagtitinda ka rin pala nito. Magkano ano to?
Pag balde-balde po yan.
Ito lahat, magkano ito lahat? Sa tansyado mo? Hindi mo alam?
Hindi ko alam.
Ito yung regalo natin kay Jacquelyn. May advance gift kami sa'yo. Ayan, oh. Bubuksan natin. Buksan natin.
Wow!
Idiyan mo na. <laughs> Panghanda na yun ni Jacquelyn eh. Parang may sakit ka, Jacquelyn.
Pero po, ubusin ko na lang.
Ah, ubusin po na lang. Ah, medyo... B J!
Kape na po tayo.
Ay, wow! Tar. Alam ko na yan, matamis yan. <laughs> Ayan, ma.
Salamat.
Unbox po tayo. O, ayan, si Mister Brenda Boy.
Ito na naman sa akin.
Si Kuya Jeans.
Kasi
Oh. Ay, ayun! Ay, grabe. Gamit. Gamit nga.
gamit nga.
Oh, meron tayong sapatos. Kasya ba ito kay B J? B J, sapatos.
Oh, may cotton.
Diyan natin, diyan natin. Ayan. Meron tayong sapatos ni Jacquelyn. Ito po.
<laughs> Ikaw na naman.
Ah, hati kayo. Oh, may white t-shirt.
White, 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 my white t-shirt.
White t-shirt. Ito.
Unicorn.
Unicorn.
Unicorn. Unicorn.
Ito.
Face.
Ayun, ano yan?
Face mask. Face mask.
Ay, meron.
Face mask.
Fish mash. Sabi ni Jamel.
Sa, ang tawag po dyan ni Lolo ay kiss mask.
Fish mash.
<laughs>
Oh, ito. Ano ito? Ay, mukhang kakaiba yan ah.
Hindi ko po alam. <laughs>
Ano yan? Ano yan? Mukhang kakaiba yan ah. Buksan mo nga. Ay!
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 Hindi ka pa sigurado kung ano laman yan.
Grabe! Dandan lang, dandan lang. Baka maano mo.
Baka may ahas.
Baka ma... Up.
Ahas, ganun po.
Up.
Siya na nga po.
Ay, grabe!
Cellphone, yeah.
<laughs> Palakpakan natin!
Hindi pa ako na birthday, may cellphone na ako, yeah.
Okay. May pa-birthday si Ninang L B. Ayan po, cellphone. Sige, buksan mo, buksan mo. Marunong ka?
Baka di na gana.
Buksan natin, baka di nagana.
May cellphone na ako, di na ako makakagawin ko kunda tito.
Grabe, oh. Oh, wow.
Yay!
Buksan natin.
Palit tayo, palit!
Ayoko po!
<laughs> Palit daw.
<laughs> May cellphone na din ako.
Wow, ang ganda. Grabe.
Ayaw daw naman, ayaw daw.
Ingatan mo yung mga ano, gam, yung wire.
Gamit mo yun sa, sa school.
O, mga gamit mo yun sa school.
Para sa school, hindi yan para sa...
May, ito, ingat yung lagay ng cellphone nyo eh. Di ba ganito yung nasa akin?
Oh, hindi yan para sa boyfriend.
May ilalagay ako number ko dito pag ako.
Hindi yan para sa boyfriend, ha?
Hindi nga po. Hindi ako. Barkada lang ako.
Ah, pwede, pwede.
Ano daw?
Ano ba?
Sige na, patay mo na yan.
Ano ba?
Oh. Mag-thank you ka kay Ninang L B.
Ninang?
Ninang Lena, yun na lang.
<laughs> Salamat po kay Ninang Lina sa lahat po ng mga binigay niya.
Saka sa cellphone.
Saka po dito sa cellphone, saka sa gamit namin.
Yun.
Maraming salamat po.
Grabe.
Saka po sa inyo.
Mm. Ayos. Woo! May cellphone na si Jacquelyn. Deserve man.
Ayoko po, alas kwatro na.
Pala. Oo, tama, tama yung oras? Ay, tama. Oo. Deserve man ni Jacquelyn yan kasi napakasipag po ni Jacquelyn.
four fourteen, four fifteen na.
Oo.
Nagtinda lang ng kamuting kahoy, may cellphone na.
Totoy, di ba ako magagawan? May cellphone na si Papa mo. Ate ko.
Ay, may TikTok na.
Oh, dito.
Ah, TikTok na agad. Problema, may signal, wala may signal dito.
Kahit po walang signal dito.
Mm. Ah, sa taas. Ayan, add mo kami sa Facebook, ha?
Baka makalimutan mo na kami.
Ma-Facebook ako.
Selfie, selfie!
Baka, baka pagbalik natin dito, bas nagkagano-gano na yun, oh.
Ah, selfie tayo, selfie.
Mamaya lang, mamaya lang po.
Ma-selfie tayo. Ano ito sa akin ito?
Yan ba, sa mga
Ah, oh, selfie, selfie.
Yeah.
Selfie.
Selfie.
Ganda.
Huwag magawak.
Yeah. E?
Oo nga, sa likod kami.
Yeah. <laughs> Kamagawa. Yan nakita siya. Yan nakita siya, no?
Video yan, video yan, video, video.
Video yan, video ah.
<laughs> Oo nga. Nga pala yun.
Nagpa-vlog na.
Nagba-vlog na tayo.
Oh.
Ay, vlog na tayo.
Vlogger ka na yan.
Kita vlog ka daw.
Yun.
Yeah, may regalo na agad sa akin.
Yan. Advance happy birthday kay Jacquelyn mula kay Ninang L B at Kalingap RAB
Happy birthday.
Oh.
Team. Kaso may policy daw pag binibigyan ng cellphone. Ano yun, Kuya Jason?
Kailangan mag-aral mabuti.
Mag-aral mabuti. Ano pa?
Mm, wag ba, yung dati mong ginagawa, huwag mong
Ay, ayan si
Uh, huwag papabayaan yung dating ginagawa.
papabayaan. Huwag magbabago.
Huwag magbabago.
Mm, tutulong pa rin sa magulang.
Yun.
Minimum grade ninety-five.
<laughs>
Joke lang.
Ang ano namin doon sa card po namin ay tig eighty-three kami.
Wow,
Mataas na yun. Mm-hmm. Uh, damo-damo dito ah.
Kaya ka pa dito, Jack? Ha? Kaya na ka pa? Karating lang. Ah, karating lang. Linisan nila. Birthday to ni Jacquelyn bukas. Jacqueline, birthday. Oo. Ayun mga kalingap, ganda na po, may sanipa na. At si Jacquelyn palaging nandito, oh.
Yan guys, di ba guys? So, um, from the start, nakita natin na kahit sa hirap si si Jacquelyn at napaka, ano niya, napaka-positive niya no- noon, di ba guys? Positive, lagi siyang nakangiti. So actually guys, sila ang pamilya na napansin namin noon na kahit wala silang pera guys, lagi silang may offer na kape, kina Kalingap Rab, kung ano mang niluluto nila doon. Kahit wala silang pera, nag-o-offer sila guys. Doon nag-umpisa yon. Tapos uh, at that time to, kung balikan natin ang mga videos ni Jacquelyn, yan, lagi silang nagbubudol fight doon kasi nagdadala ng pagkain si Kalingap Rab. Doon sila kumakain. Kasi talaga na-enjoy talaga ni Kalingap Rab uh, na pinupuntahan si na Jacquelyn. Kasi malayo talaga siya, sila sa Daet guys. So yun, nakita rin natin dito guys nung um, yung mga events na yon, kung ano ang mga uh, dinadala-dala nila Kalingap Rab, na pasalubong, mga Jollibee, some food, ganon. Hindi ko na guys pinakita lahat yon. Uh, tapos guys, nakita natin na, na, nagkalote sila. Ang nag-sponsor pa nga yan ay ang Team Coos. Uh, at that time guys, hindi pa ako member ng Coos. So I think uh, nag-member ako afterwards. So yun. Tapos guys, uh, nung uh, nagkalote na sila, tapos pinagawa na yung bahay nila, tapos napa-makeover pa si, nakita natin dyan, si, um, si Jacquelyn, nagka, na, na makeover. Ang ganda niya guys. Super gorgeous ang batang to talaga. Super gorgeous siya. So yun, hanggang sa yun ang bahay nila ay natapos na guys. Uh, nakita natin. Yung ribbon cutting, hindi ko na napakita dito guys kasi uh, si Kuya Val ang ano, ang um, nag, nagri-ribbon cutting noon. So yun guys, so natapos ang bahay, nabili na ng gamit, lahat-lahat guys. And then after the ribbon cutting, syempre move on na si Kalingap Rab sa iba pang pabahay. Kasi during that time, marami silang project. I think si Super Andoy ang next after that. So yun guys. So, nakita rin natin dito guys, ang pinaka-importante actually bago yung pinakita ko yung pabahay, may pinakita ako dito na uh, tayo guys ay naging, nag-sponsor sa kanyang cellphone. Ito guys ang pinaka-highlight actually dito sa aking uh, sa aking reaction video na to. Not because I gave the phone, that cellphone, di ba guys? Meron siyang, meron kayo nakita na galing nga sa akin na cellphone. So guys, during those times guys, parang nagrereklamo na rin yung lola niya kasi nabigyan ko nga ng cellphone, sayang-saya niya. Um, ano yun, advance happy birthday uh, present sa kanya. Uh, and I was so happy guys dahil nagkaroon siya ng cellphone. Talaga nakita mo talaga yung tuwa sa kanya. Pero pinangako naman niya na ano, diba, na mag-aral na mabuti. Sabi nga ni Kalingap Rab at saka si na Jason at that time, si Bente Boy, na huwag pabayaan ang kanyang school uh, even though may phone na siya. So yun, uh, excited siya sa kanyang phone. Ngayon guys, uh, hindi ko na, na lang sinama dito sa mga sa update nito kasi short video lang dapat talaga ito. Uh, yung kasi fina, na I followed her story talaga. So yun, to the point na may, nung towards the end na gano'n, parang na ano na si Jackie, yung binibis, nung binibisit, nung binibisita siya ni Super Mac, parang nagsusumbong na ang kanyang lola na ano nga, para siyang na-addict sa phone. So yun guys, ako ay um, sin, even then, nung sa mga update nga na yun, uh, parang nagigilty na rin ako na ba't ko pa kasi pina, binili ng cellphone? Kasi para siyang ano eh, parang ang na-addict nga siya sa phone. Kasi here's a kid that didn't have anything, tapos nagka-phone siya, so excited siya sa phone. So ngayon guys, na-addict sa phone, marami siyang barkada. Yun nga, di ba guys? So yun, I was hoping that uh, she would not, she would turn out okay. Di ba guys? Pero guys, marami din mga bashing din uh, sa pamilya ni Jacquelyn. Kasi nga maraming, nung pinuntahan sila ni, uh, pinupuntahan sila ni Super Mac, ang daming mga ano doon, tao sa bahay nila ano ni uh, Jackie. Kasi guys, ginawa yung bahay na yun para kay Jackie, di ba guys? Pero siya ang walang sariling kwarto or uh, wala, parang sobrang dami na sila sa bahay na yon. So maraming nabash, nabash ang pamilya ni Jackie sa ganyang sitwasyon. Uh, ngayon guys, um, ang ipapakita ko naman guys yung news nga, yung news na uh, hindi maganda. Ito guys, uh, panoorin natin ang vlog ni Super Mac.
Ano pong balita?
Ay, sa Jacquelyn po nag-asawa na.
Ah, yun po ang napaka ano po niyang balita.
Bigo po ako sa pag-ano ng pag-aaral niya. Hindi talaga.
Kung araw na ay, huwag na muna eh.
Kahit napakinggan ko nga po yung vlog sa ay yung
Kaya nga, di, ibig sabihin ay pat-
Okay, pinapakinggan nga namin, no?
ano, pagko-comment ng mga tao. Tuloy po kayo at napakinggan ko nga po ngayon yung ano ng ng mga tao.
Sige po, sige po. Dito na lang po tayo sa labas at para mapresko.
Ako pala po ang may kasalanan. Santana maging pag gusto ni Jacquelyn magtrabaho, ayoko yung pagtrabahuhin.
Kaya nga po, nasa kagustuhan na po niya yun ay.
Ako po ang
Ibig sabihin na yung pangako niya sa inyo na sabi na siya ay mag-aaral ng mabuti para pag nakatapos ay tutulungan kayo.
Opo.
Ibig sabihin na ay hindi totoo pala yun.
Hindi, hindi naman po talaga. Ako po talaga may kagustuhan makatapos po siya para magkaroon po siya ng magandang
Sayang, tutulungan na ay di pa din mo sa
Opo.
bukas.
isip.
Yun na nga po ay sinabi ko na. Tsaka po napakalaking tulong po ng binibigay namin sa kay Jacquelyn.
Pera din magpaaral ngayon, kahit mga
Ayaw po, parang ayaw niya po yung opportunity na siya ay makapag-aral. Ano po?
Ah.
Si Jacquelyn.
Kaya po siya nagre-rebelde. Ang gusto po niya, hindi na mag-aral at makasunod po sa layaw. Yung pong maging ano po siya, saan-saan ay barkada, bago ang dami po niyang ano, yung pong kanyang number ng cellphone, pinag-ano po niya sa Facebook, up sa ano, sa cell.
Ah, yun. Ay, pangit po yun. Opo. Yun. Kung sino-sino po yung kachat, kung, kung sino-sino.
Opo, ibi, pinamigay po niya ang number ng cellphone. O ngayon po, inyo po, siguro po nakikita niyo, bold na po siya ngayon sa cellphone.
Ah,
Ngayon nagrereklamo po siya.
Yun, yun po ang mahirap. Ano po, napariwara po yung...
Nagtawag po dito Supermax sa amin.
Opo.
Nagrereklamo po siya daw po'y bold na sa ano, yun daw po kasarian niya, lahat daw po'y nakalabas. Ano daw ang gagawin niya? Ay tagal naman na po namin yung sinasabihan. Huwag ipamigay ang kanyang account. Huwag i ano.
Opo.
Ay, ngayon po siya binabastos po. Paano kaya po yan? Sabi ko nga po dito kay...
Yun, yun po ang mahirap.
Sabi ko po kay Nanding, ilapit kaya namin kay Rafi yan.
Yan guys, so I was so disappointed guys nung sinabi ng lola niya na nag-asawa na siya guys. Grabe ah, bata pa niya guys. Di pa man siya nag-high school. So sinira niya ang kanyang buhay guys. Hindi ko na kasi na-follow yung late um, update ni Supermax sa kanya. Yung parang uh, pumunta siya sa nanay niya doon. Hindi ko na napanood yun. Pero ang napanood ko nga yung update ni Supermax na si Jacquelyn ay nag-asawa na guys. Yan guys. On, now I felt the guilt again. Kasi parang nabarkada nga siya, sabi ng lola niya. Tapos guys, kahit kanino daw pinagmimigay ang kanyang contact number dahil mayroon siyang cellphone. Yun guys, every time na ang naririnig ko yung cellphone or contact number, doon ako nagigilty guys. Kasi parang ako pang naging dahilan kung bakit siya ano na, ang feeling ko ah, feeling ko parang ako bang naging dahilan uh, kung bakit siya naging na ano na luho sa cellphone at hindi na siya nag-concentrate sa pag-aaral, tapos ang inatupag barkada, tapos ngayon may asawa na. So guys, hindi lahat kasi ng mga tinutulungan talaga tinutulungan hindi talaga uh, hindi parang hindi talaga Cinderella story ba? Or kahit na life change sila kasi meron silang bahay na uh, hindi nila inuupahan, sarili na nila. Tapos ang ang mahirap guys, mahirap pa rin sila kasi guys matatanda na. Masisipag naman ang lolo at lola niya. So ang bashing ngayon guys, ang iniisip nila, ang may kasalanan nga uh, kung bakit siya na na ano kasi parang wala siyang childhood din. Parang kaya nung nagka-cellphone siya, parang yun na lang ang kanyang libangan for the first time nag-ano siya na libang. So pa kaya lang hindi niya alam i-control ang sarili niya sa, sa phone. So ngayon guys, nababash nga ang lolo at lola niya dahil nga dapat daw, siya may, sila nga daw ang may kasalanan. Kaya si Jackie ay ano, uh, nag-asawa ng maaga dahil daw unang-una ang daming tao sa sa bahay nila, parang wala na siyang space doon. At pangalawa, parang uh, Kasi mga bata parang wala silang childhood nga. Uh, parang napabayaan din, puro mga gawain sa bahay na lang at pag, uh, pagtulong sa kanila ang nangyari. Kaya parang, yun nga, parang nagrebelde nila kasi teenager, di ba guys? Teenager talagang nag-change ang kanilang hormones. So, kailangan talaga nilang matinding guidance. Kasi mahirap talaga magpalaki ng mga bata. Kahit ako wala akong anak, pero nakikita ko naman sa mga pamangkin. Buti lang yung mga pamangkin ko, halos naman okay. Pero guys, ano ang guys masasabi nyo? Dapat ba akong ma-guilty uh, na si, ano, si Jackie ay binilan ko ng cellphone? Di ba marami naman uh, ang kalingap na binilihan ng cellphone, di naman nag-turn out na ganyan. So, disappointed ako guys kay um, Jackie. Um, I'm pretty sure meron ding um, kasalanan doon ang kanyang lolo at lola uh, sa pagpapalaki. Um, sa, I was hoping na medyo may nakontrol siya ng konti. Kasi pag teenager ka na, talagang you have to be on top of uh, these kids. Uh, pero hindi naman lahat ng kasalanan sa mga uh, lolo at lola kasi nga, ang dapat talaga nagpapala sa, nagpapalaki sa kanila ay ang kanilang sariling magulang, di ba? Yung nanay at tatay ni Jackie kasi buhay pa naman sila. So kaya yun guys, so hindi ko hindi ko blame completely ang lolo at lola niya. Siguro ang i-blame ko uh, part of it din or majority of it as sa parents ni Jackie. So yun guys, so should I feel guilty na binigyan ko siya ng cellphone noon because I just felt uh, so um, good about the kid at that time kasi ang sipag-sipag niya talagang na, in, naantig ang puso ko kay Jackie kaya kaya naisipan ko siyang bilhin ng cellphone nga. Uh, and I knew she needed that for school, di ba? Kailangan, kailangan yung cellphone sa school at that time, lalo na nung pandemic, guys. Di ba? Kasi online classes, gano'n, gano'n. So, kaya naisipan ko nga yun kasi gusto ko sana siyang um, matuloy ang kanyang pag-aaral na walang problema. Ganun ba? Tapos, uh, hindi siya malulong sa anumang ano, ma meron siyang pagkakabalahan, hindi yung barkada. Uh, pero I guess it turned out, it didn't turn out that way. Hindi naman lahat ng story ay may happy ending, sabi nga. Pero I was hoping that uh, si, ano, si Jackie ay maging okay sana. Sana, ewan ko lang kung ano mangyayari sa kanya guys, pero bata pa siya. I don't know how she's gonna make it in life. Mabubuntis siya. Tapos, yun na, that's it. That's the end of end of the ano, childhood niya. Kasi pag may asawa ka na, may anak ka na, ano pa, it's hard. So, hindi niya na-realize siguro yun kasi guys, kulang sa guidance ang bata. So, yun lang guys. Ang gusto ko lang sana guys, uh, malaman sa inyo guys kung tama ba yung ginawa ko na bigyan ko siya ng cellphone. Uh, tsaka in the future, uh, kailangan bang bigyan ng cellphone ang mga bata nakikita natin katulad ni, ni uh, Jackie. So, parang lesson learned na rin sa akin yan siguro. But not every kid's the same naman, di ba? Iba-iba yung ugali ng mga tao. So, Uh, medyo na-disappoint lang talaga ako guys. At tapos ako ay na-guilty pa at the same time. Uh, pero lesson learned na rin sa akin ito siguro. Pero hindi naman lahat ng kasalanan siguro sa akin, di ba guys? Pero parang uh, dahil di, dahil nga sa cellphone, ta, parang naging ano siya, naging na hindi na siya naging masunurin ba? 'Di ba? Pero talaga kids are gonna be kids. Ang kailangan talaga ay guidance. Ay guidance. Yan ang aking um, ma masasabi dyan. So, thank you guys ha, sa pag um, pag-visit sa aking um, YouTube channel at pag uh, watch ng video na to. Gusto ko lang guys mag uh, reaction nga kasi parang para malaman ko rin guys ang inyong opinion sa pagbili uh, ko ng cellphone sa kanya. Siguro hindi naman siguro uh, yun ang pinaka-reason, pero parang naging part na rin sa reason na nag-asawa siya kaagad. So, thank you guys ha. Uh, thank you. I will um uh, ano ba yun? I will appreciate your comments, whether good or bad. Uh, para naman matuto ko. I can take a, a constructive criticism naman. So, thank you guys. Until next time, uh, please uh, continue to support si Kalingap RAB sa kanyang mga videos, uploads, si Kuya Val Santos Matubang, at Edna Vlogs, at Ate Edna Vlogs, and at sa lahat ng mga um, friends natin dyan na charity vloggers na talagang nasa puso ang pagtulong. Thank you guys. Until next time.